Mas paigtingin pa ni Senador Ronald Bato Dela Rosa ang mga hakbang para maprotektahan ang sambayanang Pilipino, lalo na ang mga kabataan na hindi sila mahikayat ng CPP, NPA, NDF na maging membro ng komunistang teroristang grupo. Sa kakatapos lamang na public hearing and investigation on Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Narito ang report.
18 taon pataas ka na ba?
Gusto mo bang baguhin ang iyong kalagayan?
Handa ka bang maglingkod sa bayan?
Handa ka bang lumaban at lumahok sa digmang bayan?
Sino mang hindi bababa sa 18 taong gulang, may malusog na pangangatawan at pag-iisip, anumang nasyonalidad, lipi, kasarian o relihiyon, handang lumahok sa demokratikong rebolusyong bayan laban sa naghaharing reaksyon, ay maaaring maging kasapi at mandirigma ng bagong hukbong bayan.
Tara!
Tara! Sapi na sa NPA!
Klarong-klaro ang mensahe, ang panawagang sumampa sa NPA. Ito ang mga binitawang kataga nina Ivelyn, Kate, Alma, Serapion, Arian, Joy, Daniel at Noel. Mga dating rebelde na ngayoy kumikinang sa kani-kanilang propesyon matapos magdesisyong magbalik loob na sa pamahalaan. Anila, hindi kwento-kwento o haka-haka lamang ang NPA recruitment. Totoong nangyayari ito at nag-uumpisa ito sa mga paaralan. Sa kanilang pagsalang sa Senate Inquiry, a 29 ng Nobyembre, katuwang nila ang katapangan na isiwalat ang katotohanan patungkol sa radicalization na ginagawa ng New People's Army.
Ako po ay nakapasok sa UP taong 2007 po. I was then 15 years old pagpasok ko sa UP Visayas. Ako po ay sumali sa League of Filipino Students nung first year po ako. Buwan po ng September, Mr. Chair, September 2007, ako po ay pinadalo sa isang eksklusibong pagpupulong ng mga piling kasapi ng LFS sa aming school. Dito po tinalakay yung importance ng armed struggle ng NPA bilang pangunahin daw at mapagpasyang anyo ng pakikibaka para matamo yung pambansang kalayaan at demokrasya daw ng ating bansa. We work discreetly to support the NPAs in Iloilo and Capiz. So from medical supplies, network of boarding houses, mostly sa paligid po ng community ng UP Visayas, at facilitation ng mga mag integrate o mag immerse ng mga KM members patungo sa mga units ng NPA.
Ako po ay naging miyembro ng Gabriela Youth, UP Mindanao. Ako po ay naging chairperson noong 2012. At 2013, naging spokesperson ng Gabriela Youth Davao Region. Naging member po ako ng Malayang Kilusan ng mga Bagong Kababaihan at naging chairperson din po ako ng Alyansa ng mga Aktibong Kabataan sa UP Mindanao. Ang Nag-recruit po sa akin ay si Rendel Ryan Perper Cagula. He was the president of the University Student Council of the University of the Philippines, Mindanao in 2011-2012, former Davao City Coordinator of the League of Filipino Students, and Southern Mindanao Coordinator of the Kabataan Party List. Kasi before po ako nag-NPA, meron po kaming immersion sa UCCP Haran. If you remember ang Bakwit, no? Majority, there may 1,300, no, na mga Talaingod Manobo from Talaingod, Davao del Norte na nagbakwit. So si Kerlan, siya po yung isa sa mga nakakausap ko dahil siya yung, yun nga, Secretary General at that time. At kami po bilang mga miyembro ng Gabriela Youth, League of Filipino Students, Anak Bayan at iba't iba pang mga legal front organizations ng CPP, NP, NDF ay binigyan ng no, na tumulong sa Bakwit campaign.
So sabi din ni Joma, sabi niya mismo, the armed revolutionary movement and the legal democratic movement can only succeed when they attract the young men and women in great numbers. So hindi natin mapagkakaila na si Joma na mismo ang nagsabi na ang target para mapasigla ang kilusan ay ang mga bata, young men and women.
Hindi mo akalain na may mga ganun na demonyo sa loob ng universidad na ikutin yung utak ng anak mo na ibahin.
Ang luha ng isang ina na si Mary Francis Therese Meriviles ay isang hinagpis na ayon sa kanya, walang magulang sa mundo na pinangarap na maging isang armadong NPA ang kaniyang anak.
During election po, 2016, ginamit po ng Kabataan Party List ni Neri Colmenares para po sa kanila mag ano ng mga political rallies nila, mga propaganda nila dyan na magkabit ng mga propaganda nila. Ang masakit po sa isang magulang, yung 16 years old mo na anak, ginpin na yung bata na dinala mo sa universidad para makatapos ng pag-aaral, dinala nila sa bundok para maging NPA.
Nanindigan naman si Senador Ronald Bato dela Rosa na hindi tatantanan ng pamahalaan ang lahat ng mga mapapatunayang may pakana sa pagmamanipula sa mga inosenteng kabataang Pilipino para humawak ng sandata at mag-alsa laban sa gobyerno.
Alam ko na kilala niyo kung sino yung nag-recruit, eh dapat yun ay nakasuhan na. Kasi alam ko hanggang ngayon, nandiyan pa yan sa mga eskwelahan ninyo. Sige pa rin pang-recruit, sige pa rin pangluloko ng mga tao na. Yung mga teachers na yan, na mga professors na andyan pa sa mga universities, sige pa rin yan hanggang ngayon. So tinitingnan ko kung sino yung pasok sa effectivity ng Anti-Terror Act para makasuhan na yung mga tao na yan.
Sa datos ng Department of Education, 10,800 83 na mga paaralan sa buong bansa ang nag-ulat sa ahensya sa mga nangyayaring karahasan na hatid ng mga NPA sa mga taong 2009 hanggang 2010 at 2017 hanggang 2018. Dagdag nito, suportado ng DepEd ang Senate Resolution 863 kung saan nakikita ito ng ahensya na magtatanggol sa educational institutions sa bansa laban sa mga komunistang teroristang grupong CPP-NPA-NDF.